What's up, guys? Welcome to my another vlog. Charis. So, ayun guys, ari ko puta. <laughs> Kakarating ko lang galing trabaho. Putang ina, sakit. So, kakarating ko lang galing trabaho and gusto ko lang sagutin lahat ng mga nagtatanong sa akin dun sa first video ko kasi. Ay, first video ko na binlog ko about uh, paano maging sorter, paano maging isang sorter, ano ang trabaho ng tang ina, sakit po, tang ina, layo. Ano yun? Ano ang trabaho ng sorter? So, sinagot ko yun sa vlog ko. Sinagot ko yun sa vlog ko and maraming, maraming nagtatanong ano daw ang trabaho kasi dun sa vlog ko, parang hindi nila masyadong naiintindihan ang pagpapaliwanag ko about sa sorter tsaka kung ano yung trabaho ko talaga. So, ito na, ito na. Sasabihin ko na sa inyo para tapos na, charis. Kasi, ano, ang tagal kong binabasa-basa yung mga comment nila. <laughs> So, ito na, sasagutin ko na. So, ano ba ang sorter? So, guys, mm, um, ang pagiging sorter, pag narinig nyo when it comes to term of sorter, is ito po yung uh, hawak namin is puro karton. Puro karton po yung hawak namin. Then, chine-check nyo. Doon sa karton na yon, chine-check, chine-check po doon kung uh, uh, mula, eh, wait lang, wait lang, wait lang. Mula pag-process ng karton, like for example, Bear Brand, Safeguard, yung mga karton nun, lalagyan nun, is pinaprocess po doon ng tama yung, ano, yung item. So, let's say for example, ah, sige, ganito. So, ito. Let's say for example, this one. Label to, diba? Ito yung karton. So, may nag-order sa amin ng ganito. Nag-, lahat ng hawak namin is puro karton. So, ang gaw-, ang gawa namin sa pabrika is puro karton. So, ah, pinaprocess siya hanggang sa mabuo tong karton. Tapos, ang ginagawa ng sorter, yun yung ibig sabihin. Ang ginagawa ng sorter is chine-check niya. So, ah, pag sa amin is hindi pa siya buo. Ginagawa pa lang siya. Parang karton talaga siya. Makikita mo na kung paano siya bubuuin hanggang sa paano siya magiging ganito. Ayan, magiging parang bahay. So, ginagawa po ng sorter is chine-check lahat ng parte ng karton na gagawin nyo. So, let's say for example, this one is Tokyo White. So, chine-check to ng mabuti. If may dumi, may punit, may, may dumi, may punit, kung goods ba siya or bads yung items. Okay?
So, bago siya i-deliver kay client or sa customer, is chine-check ng sorter kung maganda at plakado yung pagkakagawa ng, um, ng customer's order ni client. So, ayan. So, chine-check namin yung kulay. Kunyari, ito. Ko-, ang kulay niya is ganito. White. Eh, minsan kasi, ah, medyo mahirap, mahirap kasi explain pag wala masyadong or wala masyado sa planta. Pero, ganun po, chine-check namin yung kulay. Kung, kung tama ba yung kulay ng karton doon sa original na gusto ni client. Chine-check mo, namin doon. Para ring, para ka ring checker. Yun yung ibig sabihin ng sorter. So, chine-check lahat ng anggulo ng label, malaki, maliit. May mga tirada kaming malalaki. Like, for example, Bear Brand, yung karton doon. Kung mapapansin nyo, Safeguard, ganyan. Mga ganon kaming tiradang malalaki talaga. So, kami ang nagche-check. Sorter ang gumagawa ng checking about sa mga karton na ginagawa namin. So, yun po yung trabaho ng sorter. So, para sa, ah, kalinawan ng lahat, para sa ala-, kaalaman ng lahat, when it comes sorter, kunyari, mag-a-apply po kayo sa mga planta, apply nyo is, ah, pro-, ah, sorter. Ah, yun po yung ibig sabihin ng, kasi syempre yung iba, walang idea about doon, di ba? Ano ba yung sorter? Ano ba yun? So, yun po, ah, ang gawain po ng sorter is chine-check niya po bawat, ah, bawat karton na, na in-order ni customer or ni client. So, yan, mula sa mga letter. Kasi, may, may, kunyari, itong, ito, itong letter na to, kunyari, ayan, meron kasi dyan, iba, ibang kulay, tapos yung iba naman parang mali yung pagkaka-print. So, yun, chine-check namin. Parang ganun lang. Chine-check namin kung good yung items, kung okay na ba siya. So, ganyan. Tapos, yung iba, kailangan, chine-check yan kung may dumi, may mga spot. Yun yung hinahanap ng sorter. Yun po ang ibig sabihin ng sorter. Para ka lang pong nag-check. So, chine-check mo yung good and bad. Tinatabi mo yung good and bad. Siyempre, hindi mo itatabi yung bad sa goods. So, yung goods, yun yung ibibigay natin kay customer. Tapos, chine-check din namin kung anong kulay ng label. Tama ba yung kulay niya dun sa original na order ni customer. Ganun din po. Tapos, ah, basta, yun po yung gawa ni sorter. Tapos, ah, bibigyan ko rin po kayo ng ade-, idea. Dapat si sorter is malinaw po yung mata. Kasi, dito, dapat kahit, ah, kahit kapiranggot na dumi or ng ano, kailangan makita mo kasi when it comes na malabo po yung mata mo, hindi ka po pwedeng maging sorter. Yun po ang ibig sabihin. Pero syempre, lahat naman tayo lumalabo yung mata kasi when it comes sorter, twelve hours, twelve hours, twelve hours kang naka-duty. So, syempre, ang pagpupuyat po is nakakalabo po yan ng mata. And ako po, two years na po ako sa trabaho ko as sorter. So, syempre, nung, nung una, kabado, ah, hindi alam ko anong gagawin, ano ba ang gagawin ko, ganyan-ganyan. Kasi, pag nasa planta ka na, iba eh. Iba yung eksena dun eh. Iba nandun yung kailangan mabilis ka po kumilos, mabilis yung mata mo, hindi ka pa bulag-bulag, hindi kayo parang, ano kasi, lahat ng sorter po is kailangan po malinaw ang mata, tapos mabilis kumilos, mabilis mag-check, magaling mag-check, dapat walang nakakalagpas dyan na punit, gusot, dumi, ganyan. Or, uh, scam, or yung sinasabi nilang scam is magkaiba. Magkaiba yung kulay sa original, may nangyari, ito blue, tapos ito white. Pangit po yun, hindi po pwede. Kailangan kung ano po yung original na order ni customer is yun po yung ibibigay natin at yun po ang i-check natin. Yun po ang ibig sabihin ng sorter. So, sa lahat po ng mga hindi nakakaalam kung ano ang trabaho ng sorter, yun po yung ibig sabihin ko. So, pinashort ko, in short, sorter means checker. So, yun, check ka lang. Check mo lang to. Check mo lang lahat ng karton. Kung madumi ba, la, kung may madumi ba, kung goods ba siya or bad. So, kung may dumi, hindi pwede. Kung may gusot, hindi pwede. Kung may punit, hindi pwede. Kung uh, uneven, ibig sabihin ng uneven, magkaiba ng kulay, ganyan, hindi pwede. So, ayaw ni customer ng ganun. So, yun po ang ginagawa ni sorter. So, ayun po. Uh, sa lahat ng mga nagtatanong, nasagot ko na yung inyong mga katanungan and I hope na nag-enjoy ka sa aking sharing for today, my vlogs about doon po sa pagiging sorter. So, eto pa rin po ako, ang inyong vlogger, si Ann. So, just always um, like, share, comment, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. And please, hit the bell notification para mas updated ka sa lahat ng video na i-update ko. And, ayun po, eto ako, two years na ako. Akala ko anong una, hindi ako magtatagal kasi mahirap, ganyan-ganyan. Pero, okay lang kasi, syempre, mahirap ang buhay natin nga. Hindi na tayo pwede magpa-arte-arte, di ba? Hindi naman kasi ganun kadali ang buhay natin nga. Bakit pa tayo mag-iinarte? So, ayun lang guys. I hope na natulungan ko kayo kung ano talaga ang ibig sabihin ng sorter. Kung ano ang gawain ng isang sorter. So, ayun po. Uh, twelve hours po ako naka-duty.
All around po. Ah, hindi po pwede tayong pabagal-bagal. Kailangan po malinaw ang mata ni sorter. Mabilis kumilos, mabilis pumick up. Um, tapos, dapat, um, yun nga, taga-check ka lang. Check mo lang lahat ng karton na dadaan sa machine. So, yun ba ibig sabihin ng sorter? So, oh, minim, iniiba po yung goods sa bads ng items na order ni client. So, I hope, alam kong medyo mahirap pa rin intindihin kasi wala naman tayo sa planta. So, ito po yung pag-sorter ka, ito po yung traba-, ah, ito po yung uniform namin, sorter. Tapos po, pag nasa loob na po kami ng planta, nakaano po kami, nakaganito po kami. Naka-hairnet po kami doon sa loob. Papakita ko sa inyo kung anong itsura ko pag nasa loob ako ng planta. <laughs> Ganito po. Ito. Tapos ito, uniform ko talaga to. Ayan po yung itsura. Kailangan po sa hairnet, wala pong lagpas-lagpas kasi may mga nag-check doon. Siyempre, sawayin kapag may lumalabas na buhok. So, ganyan po. Tapos, ano po yung ginagawa namin. Ganyan po yung itsura ko pag nasa loob ako ng planta. Tapos, syempre, naka-face mask. Hmm. Syempre, mainit. Charis. So, ayan. Ganyan po ang itsura ko pag nasa loob po ako ng planta. Naka-hairnet po. Tapos, nakatuck in po yung mga t-shirts namin. Ayun, nagsasort po kami doon. Nagbubuhat, um, nagche-check ng bawat items, kung goods or bad. So, ganyan po. I hope na nabigyan ko po kayo ng idea kung ano po ang ibig sabihin ng sorter. So, ayun lang po. Just always like, share, and comment. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Bye-bye! Good night! Tutulog pa ako.